Hi guys! So for today's video nga ay meron naman tayong negosyo ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon.
Dahil alam nyo ba na season na naman ngayon ng Indian mango, kaya dapat magbenta talaga tayo nito.
Kaya naman samahan nyo nga kami mag-prepare para sa aming second batch ng Manggoong in a Cup namin.
Dahil alam nyo ba nung in-upload ko nga yung isang video nito ay marami talaga ang natakam.
Lalo na sa isang cup nga ay may mangga na may bagoong ka pa.
Kumbaga kakain ka na talaga para masatisfied talaga ang iyong cravings dito sa ating mangga with bagoong.
Kaya naman kung gusto nga kumita ng bongga ay pwede nyo gayahin tong strategy namin. Bale, ang ginagawa ko nga ay nagko-collect muna ako ng orders para isahang gawaan na lang.
Min.
At saka para sabay-sabay na din mai-deliver.
Ang. Kailangan
Kailangan mo talaga dito may katulong para mas madali talaga ang trabaho natin.
yung mama ko pala ang tagabalat ng lahat ng mangga at si mister naman ang tagahati.
Then syempre habang nagbabalat nga sila at naghahati ay ako naman yung gumagawa ng bagoong.
Kung gusto nga malaman ang recipe ng ating bagoong ay na-upload ko na nga ito.
Kaya visit nyo lang ang aming page para makuha nyo yung recipe natin at talagang babalik-balikan talaga tayo ng ating mga customers.
Bukod
Bukod sa ako nga gumagawa ng bagoong ay ako din ang nag-a-arrange at nagmamanage ng lahat ng mga pa-orders.
kaya naman dito ay pinapak ko na nga ang thirty-two cups.
Plus may mga humabol pa nga na di ko na na-videoan kaya total of forty pieces cups nga ang nagawa namin para sa second batch.
Ang size pala nitong cups guys ay twelve ounce with lids na din yan.
Tapos, ang ginagawa ko nga ay pinapahiran ko muna ng kaunting bagoong sa nakapalibot na cup.
Then saka ko na din nilalagay yung mga nahiwang mangga. Then after nun, dun ko na nilalagay yung bagoong natin na nasa three tablespoon lamang.
Sa mga nagtatanong nga kung magkano nga ang bentahan ko nito ay nasa forty-five pesos nga lamang.
Kaya afford na afford talaga to ng karamihan dahil pinapa-free deliver lang namin ito.
Pero syempre sa mga malalapit lang sa amin. Pero kung malayo naman ay dun kami nagpapa-add ng delivery charge.
Sino ba naman kasi ang di matakam nito, lalo na nakasanayan na natin to kainin pag malapit na talaga ang summer.
Kaya doble talaga ang kita mo dito kung ito talaga ang naisip mong negosyo ngayon.
Medyo matrabahong part nga lang
Talaga dito ang pagbabalat pero kung gusto mo talaga makabenta at tumubo talaga ang inyong puhunan ay pagsisikapin mo talaga pagdating sa ating negosyo.
Bago nga pala kami mag-umpisa nito ay malinis po ang aming mga kamay. Medyo nahihirapan kasi kami pag plastic gloves ang ginagamit namin at di kami makagawa ng maayos.
So ito na nga ang ating nagawang second batch ng ating Manggoong in a Cup.
Dito ko na nga din pinagbabalot at sinusort ang mga orders.
Para naman di na din ako malito at di na din malito si mister sa pag-deliver.
Bale, dinideliver pala namin to pag lunch.
Para kapag nakakain na nga sila ay ready na din nila ito pang snack, lalo na maasim-asim talaga to.
Kaya kung gusto mo din magkaroon ng extra income na gustong mabilis lang bumalik yung puhunan at may tubo pa,
Ay ito na nga ang itry mo. Basta collect ka muna ng orders para isahang gawaan lang talaga.
eh hindi ka pa nga malulugi kasi may assurance ng kukuha na nakapag-reserve na sa kada batch.
So ito na nga si mister at siya din ang magde-deliver nito.
Kapag may paganto nga kaming pa-orders mga mi, ay talagang sobrang busy talaga kami.
Dahil after nga nitong ma-deliver ni mister ay maya-maya ay magbubukas na din kami ng aming milk tea shop.
Kaya ganun talaga
Kami kasipag, lalo na malaking tulong talaga sa amin ang pagnenegosyo.
Kaya walang masamang magtiyaga, lalo na't someday may aanin din tayo sa pagsisikap natin.
Kaya
Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!